Good day guys, and welcome ulit sa ating channel for today's video. Honda Wave 110 New ay nagkaroon ng problema sa kanyang ignition system. Sabi nila guys, ito daw ay biglang namatay-matay habang nasa biyahe, no? May times na andar, may times din na biglang titirik. So nalilito si Bossing kung ano nangyari sa kanyang motor. So on natin kanyang susi para ma-check natin ang kanyang ignition coil o tension wire kung mayroon bang lumabas na kuryente o wala.
Oh, last na nga model.
So yun guys, so kahit anong redondo natin is walang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Possible, may problema talaga. So kailangan buksan natin ang kanyang pairings para mabilis ating katrabaho ay magic na natin. So ito na guys, nabaklasan natin ang kanyang pairings. So try natin i-double check ang kanyang tension wire kung wala ba talagang kuryente. So double check natin guys before natin i-confirm at i-troubleshoot ang kanyang ignition system. So yun guys, confirm na confirm na nasa kuryente talaga ang problema sa motor ni Bossing kung bakit namatay-matay, aandar at biglang titirik sa daanan. Ito yung experience ni Bossing mga last 3 days pala, no? So ngayon, ang gagawin natin ay hanapin natin ang kanyang CDI. At i-check natin doon kung ano talaga ang problema kung bakit ayaw umandar ang motor ni Bossing at walang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. So since ang kanyang CDI ay nakalocate sa kanyang U-box, katabi ng kanyang battery, so dito natin siya i-troubleshoot.
Okay.
So yan, meron siyang takip at meron ding nakalock na bolt. So yan, tanggal natin. So yan nga guys, nandito nga ang kanyang CDI katabi ng kanyang battery. So double check natin ang kanyang CDI kung anong itsura nito, no? So may pagkahawig po siya sa XRM na 125. So ngayon guys, parehas na sila sa XRM 125 ang design ng kanyang CDI. So pinaka natin gawin ay check natin yung positive input supply ng kanyang CDI guys. So meron tayong nakikitang apat na wire, no? Meaning kasi 4 pins po ang kanyang CDI at magkapareha lang sa XRM na 125.
Okay.
So yan po, klarong klaro, walang pagkaiba. So ngayon, kukuha tayo ng bulb tester at i-check natin ang kanyang input positive supply. So sa kanyang socket, meron tayong makitang apat na wire. So red, black, black, yellow, blue, yellow at saka green. So yan po ang connection ng apat na linya na yan sa ating socket sa kanyang CDI.
So makapareho lang po sila ng design ng color coding sa tinroubleshoot natin na motor noong nakaraang araw na Honda Wave CX na 110. So parang makaiba lang is ang design ng kanyang CDI. Ito ang motor nito ay magkahawig sa XRM na 125. Pwede natin siya lagyan ng XRM 125 na CDI. Kuha natin ang bulb tester at check natin kung meron bang positive input ang kanyang socket, yung kulay red black. So hanapin nyo lang yung red black at i-check natin kung meron siyang supply. Kung wala, so nandun ang problema. So since umilaw ang ating bulb tester, ibig sabihin guys, may supply sa kanyang socket.
Okay.
Sa kanyang red black na wire. So walang problema ang input supply niya papasok sa ating CDI. So next ating gawin ay gagamit na tayo ng multi-tester at i-check natin ang input resistance na galing sa kanyang pulser o pickup coil. Isa rin yan sa contributor ng ating CDI. So double check natin, kahit magkabaliktad yung test rod, pwede nyo ilagay sa body ground or ground sa battery. At yung isang test rod naman ay ilagay nyo sa socket na blue yellow, or yung isang linya ng test rod ay pwede nyo ilagay sa green na wire ng kanyang socket. So ilagay nyo kahit magkabaliktad guys, okay lang yun. Yun no? Hindi gumalaw ang ating tester o multi-tester, ibig kahulugan na walang kuryente na pumapasok sa ating socket o resistance ng kanyang pulser. Dapat gumagalaw yan at nagkaroon ng resistance na 150 to 200, no? Kapag goods ang ating pulser. So mas maigi i-double check natin siya guys to make sure na wala talagang kuryente na papasok sa ating CDI o ang kanyang resistance na galing mismo sa kanyang pick-up coil. So maglagay tayo ng ibang CDI guys. XRM 125 na CDI since ito ang motor niya is magkahawig ang kanyang CDI sa XRM 125. So kuha tayo ng isa at iti-testing natin. Kung walang kuryente ito guys, matik na. Nasa pulser ang problema ng kanyang motor kung bakit namatay-matay, aandar at biglang titirik. At kalaunan is ayaw na talagang umandar. So check natin. So ilagay natin ang ating tension wire sa body ground mismo ng kanyang makina para makita natin kung mayroong kuryente o wala na lumalabas sa kanyang tension wire. High tension wire pala. So medyo hindi natin makita yung kuryente. Try natin ilipat yung camera ng kaunti.
So yun guys, wala talagang lumalabas na kuryente kahit bago ng CDI ang ating sinalpak. So ito po ang itsura ng pulser guys ha, sa mga wala pang ideya kung anong itsura ng pulser sa ating motorsiklo. So yan po ay maliit na box at syempre kapag kondisyon ng kanyang resistance, meron siyang laman na 150 to 200, no? At hindi siya dapat bababa sa 100 at saka susobra sa 200. So dapat nasa gitna lang ang resistance. So itong pulser na ito guys ay XRM 125, no? So pinakita lang sa inyo kung ano itsura ng pulser. Kapag hindi sira ang ating pulser, may laman siyang resistance na ganyan, 116, 220 o 200 kapag ito ay oil bath. So dapat ganyan po ang ating pulser guys. So ang nangyari sa kanyang pulser is walang kalaman-laman, no? So dito nyo makikita at malolocate ang ating pulser. Ito po ay nakaka-touch sa ating stator coil mismo sa ating makina. So dyan po nakalocate ang ating stator coil assembly at doon naka-attach ang ating pulser. Ang gawin natin ay tanggalin natin itong crankcase na ito guys. Before natin matanggal yung crankcase ay tanggalin natin ang kanyang change pedal. Pagkatapos ng kanyang change pedal, tanggalin muna natin ang takip ng kanyang engine sprocket para maliwalas ang pagbaklas natin sa kanyang crankshell. Tapos lahat ng mga bolt na makita natin sa kanyang makina o sa kanyang crankshell ay tanggalin natin guys. At syempre kung ikaw ay bago pa sa channel, sa tingin mong itong video ay malaking tulong sa pagresolba ng inyong motorsiklo ay huwag kalimutang mag-like at subscribe at pakipollow na rin sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. At syempre huwag natin kalimutan i-shout out at lahat ng mga suking tagapanood natin sa ating YouTube. Yon, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at especially sa ating mga silent viewers dyan na tahimik na nanonood lagi sa ating mga videos na in-upload. So tanggalin natin ang kanyang crankcase guys at dito natin malocate ang kanyang pulser. At dito natin mapafinal at ma-confirm kung pulser ba talaga ang problema ng kanyang motor, kung bakit walang kuryente na lumalabas sa kanyang high tension wire. So yun, natanggal natin ang kanyang crankcase. So yun guys, yan po ang kanyang pulser. Yan po ang kanyang itsura.
So mas maigi is tanggalin natin mismo sa kanyang kalalagyan. Po natin tanggalin guys ay i-double check muna natin ang kanyang resistance, no, o continuity. Kung gagalaw ba ang ating multi-tester mismo dyan sa main na connection ng kanyang pulser. Kung wala talaga guys, confirm na confirm talaga na ito ang problema kung bakit walang kuryente na lumalabas sa kanyang CDI. Wala pang ideya kung ano ang trabaho ng pulser. Yan po ang nagbibigay kuryente sa ating CDI or nag-trigger para lumabas yung kuryente papunta sa ating ignition coil at magkaroon ng pag-spark sa ating spark plug. Kapag ito ay nasisira, automatic paralisado ang ating CDI at maapektuhan din ang ating ignition coil. Ito po nagkukontrol kung bakit nagkaroon ng pagsunog sa ating combustion chamber. So yan guys, kahit anong tester natin, kahit baliktarin, wala talagang paggalaw sa ating multi-tester. Yan po ay ground to ground at ang ground to pulser is wala siyang reaction. So loads, idle pops, ano bang nangyari kung bakit naka-experience ng ganitong senaryo ang ating pulser? Ang pulser guys ay naka-oil bath type siya, no? Ibig sabihin, nabababad siya sa langis sa ating makina. So 24 hours yung nabababad at ito ay natatapunan ng oil every time umaandar ang ating motor. Habang kalaunan guys, sa katagalan ng panahon, may tendency na makapenetrate yung oil sa loob ng ating pulser at siyang naging dahilan kung bakit unti-unti siyang nasisira. At additional knowledge na rin guys sa inyo, no? Ang laman po ng ating pulser ay isang mapinong magnetic wire na nasa mga 35 ang sukat ng ating magnetic wire. Magkapareho po siya ng sukat ng primary type na magnetic wire. Yung mga motor na Honda Wave 100 na nire-rewire natin na ginagamitan natin ng magnetic wire na 35 at saka 36. Yan po ang laman sa loob ng ating pulser. Once na napasukan niya ng oil, automatic, yan po ang magiging sintomas niya na kapag uminit ang ating motor ay bigla na lang tumitirik at ayaw nang umandar. Kung napalamig natin ang ating makina within 3 to 4 minutes ay andar naman ulit. Pero kapag nasa biyahe, lalong uminit ang ating makina, ay siya namang dahilan kung bakit siya namatay-matay ang ating motor. Dahil nga kapag uminit yung makina, automatic naapektuhan yung magnetic wire sa loob ng ating pulser. Kung gusto na talagang i-discover kung anong loob ng pulser, bumili kayo ng pulser na sira, tapos tabasin nyo. Doon nyo malalaman ang laman ng ating pulser ay mga pinong maliit na magnetic wire. Yun namang bilog na sa gitna guys na metal, yan po ay ang kanyang ground connection. Kung saan umiikot ang ating magneto at doon siya nag-create ng kuryente at nag-contribute ng kuryente sa ating CDI. Kapag ito ay sira, automatic lahat ng ignition system natin ay paralisado. Wala talagang kuryente na lumalabasan guys. Yan po ang trabaho ng pulser sa loob ng ating makina.
Okay.
So check natin mismo sa kanyang main line itong wire na ito na blue at dito mismo sa kanyang body ground na metal frame ng kanyang pulser.
Mas may i-double check natin guys. Kuha natin yung continuity ng wire to wire niya. Kung merong reading siya at kung wala natin test rod, meaning to say, o goods ang kanyang continuity. Goods ang kanyang continuity guys, since nakita natin na gumalaw ang ating wire to wire na pag-check, no. Pero yung wire to ground is wala talaga siya. Yun, no? Walang reaction. So may problema talaga ang kanyang pick up coil. So isa rin problema natin guys na kaharapin is walang available o mahirap makahanap ng pulser ng ganitong design sa kanyang motorsiklo, no. Halos available ay XRM 125 at saka XRM na 110. Yung pinakita kong sample niya sa kanina guys, yan po ay XRM 125. May kaliitan at may katabaan po XRM 125. At ang kanyang lapad naman guys ay medyo may kabaan, no. Yan po yung metal na frame na yan kung saan nakatap sa kanyang ground. So kung meron man tayong makikita na ganitong pulser guys, ay kailangan nating mag-order. So dito tayo basta-basta maka-order kung hindi makasama yung stator niya. Kasi set po siya. So ngayon ang gawin natin is mag-improvise tayo, mag-modify tayo ng pulser. Ito po ay pulser ng China type na motor guys, no. Ito po ang gagamitin natin. Kailangan natin siyang tabasin kasi maliit po ang kanyang butas. At the same time, yung haba ng kanyang plate ay di gaanong kapareha ng stock natin. Yan guys, so kita nyo ba? Mas maikli siya kay kumpara sa stock. So para maabot natin ang kalalagyan ng bolt na yan, kailangan tabasin natin ang butas na yan at makapasok ating 6 mm na bolt. Since ang kanyang butas ay 5 mm lang guys. So ngayon nagtanong ako sa pinagkukunan ko ng genuine parts ng stator coil assembly is nasa mga 2,300 pesos na no, ang set. Kasi hindi po tayo magkabasta-basta makabili ng pulser lang. Kailangan set po siya. At hirap din tayo na makahanap ng stock na pulser sa bayan kung ito lang ang hanapin natin guys. At minsan lang ito nasisira sa mga motorsiklo. Kaya ang kadalasang available nito ay kasama yung stator coil assembly natin. So ang gawin natin guys, ito ay kailangan natin i-grind yung dulo niya. So ito naman ang pulser natin na mayroong resistance. Kaya na yung pinakita ko sa inyo ay walang resistance yung nasirang pulser niya. So dapat ganyan po ang laman, meron siyang continuity o gumagalaw ang ating tester. So isa rin sa sakit ng pulser guys ay meron siyang resistance pero pabago-bago po ang supply at laging gumagalaw yung multi-tester natin. Meron siyang 200, minsan tumataas na 300, 400, 500, minsan naman bumaba siya ng 100 to 80 resistance.
Patandaan yan, nasira pa rin ang ating pulser. Pero sa kanyang sitwasyon guys ay kahit anong gawin natin baliktarin, pagbaliktad sa pag-tester, wala talagang reaction ang ating multi-tester. Sirang-sira talaga siya. Pero ang pagkatatakal ko lang ay kung bakit minsan may pagkataon na andar daw ang kanyang motor, pero bigla na lang titirik maya-maya. So ngayon ayaw na talagang umandar. So ito mga guys, tapos na natin siyang mag-grind ang ating ginawang pulser. Itong pulser, sa mga gusto magtanong, ito po ay pulser ng mga China motor guys, no. Ito po ay tinabi ko lang. Ito ay savings ko, yung mga kondisyon ng stator at tinanggal ko siya. Binas tayo is nakahanap tayo ng makaparehang disenyo ng kanyang pulser. Kaya lang yung lapad niya is medyo short siya na kaunti. Kailangan natin tabasin yung bawat gilid para mailagay natin yung dalawang bolt at may tap natin sa kanyang crankcase. So hinang natin siya guys para hindi talaga basta-basta kakalas yung linya na ikakabit natin. Tapos balutin natin siya gamit ang shrinkable hose. So yun, ikabit na natin at nalagay natin ang shrinkable hose. Kailangan natin sunugin gamit ang lighter. Para kapit na kapit talaga ang ating shrinkable hose sa part na kung saan natin siya dinugtong. So ito ay minsan nagawa ko na rin guys, no, na minomodified ko yung pulser kasi nga is walang available. Naalala ko lang noon, hindi pa ako nagbablog, ang motor na tinroubleshoot ko ay Honda Wave CX. Inabitan ko ng pulser ng China motor, yun, naging success naman siya. Kaya meron na rin ako idea kung paano i-modify ang pulser ng Honda Wave nyo. Kasi magkapares lang po ang kanyang crankcase, no. At nagkataon is ako ngayon is nag-vlog, kaya i-share ko lang itong diskarte nito guys. Baka mayroong maghahanap sa YouTube kung paano ba talaga resolvehin ang kanilang motor kung walang available na pulser na makita sa ating market. So nakabit na natin ang stator at saka pulser, ilagay natin ang dalawang bolt na yan. At siyempre huwag natin kalimutang higpitan ng maigi para hindi talaga siya kakalas sa loob ng ating magneto. At maiwasan nating masira ang ating stator coil. So yun, higpitan na natin siya. Ang kulang na lang ay lagyan natin siya ng liquid gasket. Since hirap din tayo makahanap ng kanyang gasket guys. So lagyan natin siya ng liquid gasket para iwas leaking na rin kung sakaling ibabalik natin ito ang crankcase niya. Napunit natin yung gasket o papel na gasket sa kanyang makina. So nahati natin ang dalawa. So lagyan naman natin siya ng liquid gasket. Before natin ikabit guys, i-double check muna natin kung hindi ba nawala ang resistance ng ating pulser. So yung dulo ng wire niya at the same time yung body ground. So pwede na rin yung green na wire na yan guys since nakakonect naman yan sa kanyang body ground.
So yung dulo ng kanyang wire at the same time yung green na wire. So yun, meron siyang resistance na 128. So goods na goods na siya at pwede natin siyang ibalik sa kanyang makina.
Okay.
So yun, sana hindi tayo nakamali guys at tama ang ating hinala at suspetsa at tama rin ang ating pagkabit ng kanyang pulser to make sure na mapaandar natin ng madali ang kanyang motor at hindi tayo mahihirapan. So yan, ikabit na natin ang kanyang pulser at saka stator coil at nalagyan na rin natin ng liquid gasket. Pwede na natin siyang isalpak. Siyempre kung ikaw ay nagdi-DIY, kung anong paraan mo pagtanggal ng mga bolt, yun din ang paraan kung paano mo siya ikabit.
Okay.
Mas importante, lagyan mo ng sapat na liquid gasket para hindi siya tutulo yung oil kung sakaling maandar ang kanyang motor guys. Kasi hirap po makahanap ng individual na gasket ng motor na ito. Ang kadalasan lang available is XRM na 125. Diferensya po siya ng kaunti. So yun, ikabit na natin lahat ng mga bolt. At higpitan na natin ng maigi. So siyempre, pagkatapos maikabit yung mga bolt na yan, ay ikabit na natin yung mga wire o socket na tinanggal natin sa kanyang stator coil sa ibabaw na bahagi. Itong motor ni Bossing guys ay almost 6 years na daw at ngayon dito naka-experience ng ganitong senaryo. Ang una niyang ginawa ay bumili muna siya ng spark plug. Ang problema lang ay hindi niya mabunot-bunot ang spark plug. Kaya ang nangyari is dinala ito sa ating shop at tayo ang pinabunot ng kanyang spark plug. Ganon din no, nahirapan din akong tanggalin ang kanyang spark plug. Buti na lang is wala talagang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire at dito natin siya masasalba na hindi natin matanggal yung kanyang spark plug na hirap bunutin sa kanyang makina. So ayan, nakabit na natin ang socket at saka yung male plug sa ating pulser. At dito mismo sa kanyang main line socket ng kanyang CDI ay i-double check natin kung meron bang lalabas na resistance sa kanyang pulser. I-sure lang natin guys. Para hindi tayo mabigo at ma-disappoint sa tinrabaho natin. Kasi ito ang hindi natin nakita nung unang pag-troubleshoot natin, yung may resistance na lumalabas sa kanyang socket mismo sa kanyang CDI. So, klaro ba yung camera? Medyo klaro naman siya, no? Yung number 1 ng ating multi-tester. So yun. So yun yan guys, meron na nga lumabas na supply. So matik na to, aandar na to. Ito yung wala kanina guys na hinahanap natin. 128 ang kanyang resistance. So isalpak na natin yung kanyang CDI para magkaalaman na.
Okay.
Buti lang guys is maparaan tayo na kung hindi, itong motor na ito ay matitingga na naman kasi maghanap naman tayo ng paraan para makabili ng stock na pulser. So, on natin kanyang susi guys. At i-check na natin yung high tension wire niya kung meron na bang lalabas. So yun, umilaw na kanyang neutral kung may lalabas na kuryente. Di tulad ng kanina na unang troubleshoot natin. So ilapit natin ang maigi ang ating camera para klarong-klaro talaga ang paglabas ng kanyang kuryente.
Ara.
So yun, no?
Pati.
Ganyan talaga ang kuryente niya guys. Hindi nga tayo <laughs> nabigo sa pagpalit ng pick-up coil na modified natin. <laughs> Yan, oh, ganyan kalakas. Sure na sure na tayo guys na one click ang motor na ito.
Wow!
So nakita natin guys na mayroon ng kuryente na lumabas sa kanyang tension wire. Matik na to guys. Quick start agad to. Balik na natin ang kanyang spark plug cap para makita na natin yung moment of truth na tinrabaho natin.
Oops. Oh, andar ya.
So yun nga, hindi nagkamali. Quick start ang agad ang motor.
Oh my God! Wow!
Kanang box eh, kanang box kana. Isa kana, di ka man maguba sa iyang motor. Kana ako magatuwad.
So confirm na confirm na walang ibang salarin kung bakit matay-matay, andar at biglang titirik sa daanan ang kanyang motor, walang iba kundi ang kanyang pick-up coil. So off natin at on natin uli kung andar ba. Yun, no? So ito nga guys, walang iba kundi ang kanyang pulser ang salarin sa lahat. <laughs> Kung bakit si Bossing pinatulak ng ilang beses ng motor na ito. So lang guys, no, sa araw nito, sana may natutunan naman kayo. Maraming maraming salamat. At siyempre shout out kay Bossing. See you sa aking next video. Ride safe, God bless. At huwag natin kalimutan, i-shout out ang napakasipag natin at napakapoging mekaniko. Ayos.